Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating tatalakayin ngayon, mga kasawi. At maganda ito, lalo-lalo na sa ating mga magulang kung ano ba ang mga, ayan, problema ng ating mga kabataan ngayon. Ano ang tatlong karaniwang na problema ng mga kabataan ngayon, mga kasawi? Ang una nating problema, mga kasawi, ay maagang pagbubuntis. Alam nyo ba, lalo kapag ka ang mga magulang ay nasa malayo ito, mga kasawi, alam nyo ba ang nangyari? Ang mga anak nila, syempre dahil hindi nila ito nakikita kung saan ito pumupunta, kung sino yung mga barkada, at nagkakaroon na ito ng maagang pagbo-boyfriend. Syempre kapag once sa maagang pagbo-boyfriend at hindi natin sila nag-guide ng maayos dahil tayo ay nasa malayong lugar, dahil nagtatrabaho tayo, syempre minsan ang mga kabataan ngayon ay napakapusok ito, mga kasawi. At talagang alam nyo ba, sila ay maagang nagbubuntis. Walang tumitingin sa kanila at walang nagsasaway na magulang na kagaya natin. Kaya yun talaga mga kaibahan ng kapag ka ang malayo tayo sa ating mga anak ay lalong-lalo na sa mga OFW, mga kasawi. Minsan pa nga, di ba, may mga kabataan ngayon na sobrang suwail pagdating sa magulang. So, eto yung mga problema ng mga kabataan kung bakit sila maagang nabubuntis dahil hindi nila sinusunod ang mga magulang. Yan yung ating una na problema sa kabataan ngayon, mga kasawi. Ang pangalawa, mga kasawi, is paglalaro sa online games. Alam nyo ba, ang mga kabataan ngayon, kahit na araw-araw kayo na magkasama, pero parang hindi kayo nagkakakilanlan sa loob ng tahanan. Tapos alam nyo ba, kahit na tinatawag mo na itong kumain, ay hindi pa ito sumasagot. Isa, dalawa, tatlong tawag, hindi pa rin. Para bang walang naririnig ang mga kabataan ngayon. Ibang-iba sa mga noon natin na sitwasyon na pag tinawag tayo ng magulang natin na halika na, kumain ka na, andito na tayo sabay sa pagkainan. Pero ngayon ang mga kabataan, kahit anong tawag mo, alam nyo ba, grabe sila makatutok sa online games, mga kasawi. Halos hindi na nga sila natutulog at minsan natutulog naman sila pero madaling araw na ito. Hindi na sila kaya pang suwayin ng mga magulang, mga kasawi, dahil nga sa kanilang pagkahilig sa paglalaro ng online games. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo natin, mga kasawi, ay hindi sila nabibigyan ng atensyon ng pamilya. For example, mga kasawi, ang magulang at tatay, nanay ay nasa malayong lugar na nagtatrabaho, for example, OFW. Tapos syempre tayo ay sobrang busy na natin sa trabaho dahil nagtatrabaho tayo ay para sa kanila. Alam nyo ba, yung ginagawa pala natin para sa kanila ay eto na yung nagkakaroon sila ng depression na, nagkakaroon sila ng problema dahil Tayo ay hindi na natin nabibigay yung atensyon na ginugusto nila. Kapag ka may sinasabi sila sa atin, minsan hindi na natin sila masyadong nakakausap. Siyempre dahil sa mga oras natin na nagtatrabaho tayo, oo lang tayo ng oo kung ano yung mga sinasabi nila sa atin. Bagkus hindi na natin napapakinggan ang kanilang mga saloobin kung ano yung mga problema nila, kung ano yung sasabihin nila, nag-open man sila sa atin, pero hindi na natin kadalasan sila napapakinggan dahil sobrang kabisihan natin sa ating trabaho. Bagkus para kasi sa atin, basta maitugunan lang natin ang kanilang pangangailangan ay sapat na ito. Pero hindi natin namamalayan na nagkakaroon na pala sila ng sama ng loob dahil sa ating pagkukulang sa kanilang pagbigay ng atensyon, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Alam nyo ba, maraming kabataan ngayon na kahit minsan andyan yung magulang nila, sarili nilang poder, pero may mga kabataan talaga na suwail, talagang matigas ang ulo at hindi marunong sumunod sa magulang. May mga kabataan na naman na maayos sila, pero pagdating na nagkakawatak-watak sila ng buong pamilya, doon sila nagkakaroon ng pagkarebelde, mga kasawi. Kaya kahit na anong suway natin sa kanila, hindi na sila mapipigilan sa kagustuhan nila na mangyari, mga kasawi. Kaya sa mga tao na ganito, sa mga magulang na may ganitong mga anak, alam nyo ba, habaan lang po natin yung pasensya, patient lang, kausapin natin yung mga anak natin kung ano ba yung mga pagkukulang natin. Tapos kung may gusto tayong sabihin sa kanila, pangaralan natin. Huwag natin agad-agad tayo na magalit sa ating mga anak kasi lalo pat hindi natin kung ano ang mga problema nila, kung bakit ba nila ito nagagawa. Kasi minsan may mga bata kasi na dahil sa kakulangan natin bilang magulang, alam niyo ba, nagkakaroon sila ng rebelde. Minsan nabubuli sila pero hindi nila lang masabi sa dahil sa sobrang kabisihan natin, mga kasawi. Kaya sa magulang na ganito, bigyan natin ng atensyon ang mga anak natin para sila ay hindi mapariwara. Pero kapag ka magulang naman, binigay natin yung best natin para sa mga anak natin at ginawa natin ito, so ibig sabihin, isa lang yan na talagang sila na yung may problema at darating ang panahon na maiintindihan nila kung bakit tayo gaano kahigpit para sa kanila dahil hindi nila alam na itong ginagawa natin ay para din talaga sa kanila. So, sa huli na yung pagsisisi kung meron na silang anak or nakabuntis na sila or napariwara sila ng ibang landas, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.